Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Grabe talaga, angat na angat ang ganda ni Tarah Valencia, ang pambato ng Pilipinas sa Miss Supranational twenty twenty-five. Sa bawat lakad at posing niya ay kitang-kita ang elegansya, klaseng Pilipina beauty at kumpiyansa na tunay namang nakakahanga. Ang kanyang outfit sa latest segment ng kompetisyon ay hindi lang basta pang fashion. Ito'y simbolo ng galing at karisma ng isang tunay na reyna. Ang Miss Supranational twenty twenty-five ay isa sa pinakainaabangang international beauty pageants ngayong taon. Mahigit na pitungpung kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo ang magpapasiklaban sa mga paandar ng runway, talent, advocacy at intelligence. Tema ngayong taon ay ang Inspirational and Aspirational Woman, kung saan pinapahalagahan hindi lang ang panlabas na kagandahan, kundi pati na rin ang inspirasyon at epekto ng bawat kandidata sa kani-kanilang komunidad. Si Tarah ay patuloy na namamayagpag sa iba't ibang activities ng kompetisyon mula orientation, sashing ceremony hanggang sa mga fashion events at closed-door interviews. Isa siya sa pinakabinabantayang kandidata ngayong taon. At maraming mga pageant fans at ana- analysts ang nagsasabing malaki ang tsansa niya na masungkit ang korona. Kaya naman mga kababayan, ipakita natin ang buong suporta para kay Tarah Valencia, ang ating pambato ng Pilipinas para sa Miss Supranational twenty twenty-five. Ilaban natin ito sa ngalan ng dangal, ganda at puso ng Pilipina. Maraming salamat sa panonood at sa inyong suporta. Manatiling nakasubscribe at tumutok sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at mga bagong updates. Magkita po tayo muli sa susunod na video. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Muli po, maraming salamat sa pag-subscribe.